Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Ah, ayun, ah, isa na namang rare issue ng ebike, no, sa gagawin natin ditong uh, pagta-troubleshoot. Alam ko, bihira lang din yung mga ganitong klase ng issue. So ayan, medyo gabi na. <laughs> Medyo maliwanag pero madilim na po. Ayan, ah, gawin na natin isang mabilis dito mga ka-D I Y. Papakita ko sa inyo dito. Ito kasi ay biglang tumirik, no. Sabi ni Kuya, nalubak lang daw to. At ayun, di na siya umaandar. Ngayon dito, meron ako ipapakita sa inyo rito. Yan. Ah, nandito yung ating tester. So ayan, ang chinek ko dito mga ka-D I Y, yung ground niya, okay? Ito kasi, ito, yan. Ground yan, okay? Negative. So lalagay natin dyan yung ating uh, tester. Ayun yung ating uh, tester, no? Naka-ready na yan. So mapansin natin, umiilaw siya. So ibig sabihin, okay yung ground dito, no? So ayan. Yan. So okay yung ground dyan. Eto mga ka-D I Y, ground din to eh. Yan. Ground din yan. So dapat pag dinikit ko tong ating tester dito, ay iilaw siya. Pero pag dinikit ko, walang reaction, no? So walang grounding dito. Pero dito sa main, itong main na to, papunta rito sa controller, ito kasi yung pinaka main, meron. Yan. Pero pagdating dito sa throttle line, yung ground, wala. Okay, saka dito sa speed, grounding kasi tong gitna eh. Yan, so ayan, tutusok natin, wala rin. So definitely sira yung ground nito, nasira yung kanyang controller at uh, yung ground yung wala. Even though may ground naman dito, yung pinaka main. So ayan, uh, meron naman ditong controller, kakabit na lang natin ng isang mabilis to. And then uh, check natin to iba. Okay, so ayan. Okay, so yun, no, uh, isang mabilisan lang. Pinalitan na natin siya ng controller. So ito yung controller kanina na busted yung pinaka-grounded niya. Tapos ito na yung nilagay natin, nag-combination na tayo dyan. So ito yung throttle natin sa baba. Okay, uh, confirm na sira talaga yung kanyang uh, controller. Pero yung ground yung pinakasira ng controller na ito. So ayan, mamaya ipipix na natin na isang mabilis yan. So dito, no, pinapaandar natin ng mga ilang uh, minuto kasi nag-combination tayo. Kasi once na uminit yung kanyang phase wire, ibig sabihin magre-recombination pa tayo dyan. So kinakailangan na paandarin muna natin ng konti sandali. Pagka warm na yung kanyang uh, phase wire, ibig sabihin okay na yan. So dito sa pagkakataon na to, siguro mga mahigit isang minuto na natin pinaandar to. Kaya ang gagawin natin dyan, pipix na natin yan.
Okay, so yun mga ka-D I Y, no, kinabit na natin na isang mabilis at uh, ayan, nandiyan dyan na, uh, itatry niya na. Ito na yung controller kanina, no. Yan, ito yung may something na controller kanina, tapos naikabit na natin yon at uh, na-combination na natin. Sige, try mo na, Dre. Paandarin mo na. So yan. Actually, nakailang ikot na siya dyan mga ka-D I Y at uh, naayos na ulit yung uh, kanyang ebike. At ito kasi may something eh. Okay, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, I hope mayroon kayong uh, nakuha na konting troubleshoot uh, pagdating sa mga controller or sa mga ebike. Hanggang doon na lang mga ka-D I Y. So ayan yung ebike ulit. Thank you, thank you.